Pinutokan niya ako, sir.
Dumistansya ka, atras ka, pinutok mo.
Hello mga ka-viewers, kamusta na po kayo? Mga ka-viewers, meron po tayo ngayong bagong update po about po sa tumboy na pulis na bumaril po sa isang civilian. Ang dahilan nga daw dahil nag-bypass operation po ito sila. Kaya pakinggan po natin yung bagong salaysay ng pulis na tumboy na kung paano niya binaril ang isang civilian. Kaya panoorin na po natin ng sabay-sabay. Let's go!
Pakikwento mo nga ano nangyari. Luma-
Lumapit, sir, ako sa suspect, sir. Ibinigay ko, sir, yung five hundred pesos, sir, na usapan namin, sir.
na, nasaan siya? Na, nakasakay sa kotse, sa bisikleta?
Eh, no, no, no sir. Ah, bumaba, sir, siya sa motor, sir.
Bumaba siya sa motor, lumapit siya sa'yo. Kabo, ikaw lumapit.
Ako, sir, ang lumapit, sir.
Okay.
Wala. Yung, yung motor, sir, hindi na siya, sir, na dun sa may motor niya. Ako na, sir, ang lumapit. Pagdating namin dun, sir, sa area, andun na, sir, siya eh.
Okay. Inabot mo yung five hundred.
Yes, sir.
Pagkatapos,
Binigay, sir, sa akin yung ah, basura, sir.
okay, pagbigay sa'yo, gaano siya kalapit sa'yo?
So, more or malapit lang, sir, ang distansya eh. Parang ganyan na lang kami, harapan lang na ganyan.
Okay, so inabot mo, bin- binigay niya sa'yo yung drugs, yung basura sabi mo, di ba?
Yes, sir.
Binigay niya sa'yo yung drugs, pagkatapos, anong ginawa mo?
Di, sir, ay tinanggap ko, sir, yung pagkatanggap ko, sir, ng basura. Check ko, sir, kung ano, kung basura nga, kung shabu nga, sir.
Mm.
Sir, positive.
Oh.
Nung pagka nilagay ko, i, ini, ini, ano ko, sir, yung basura ko, yung basurang galing sa kanya. Tanggal ko, sir, si sombrero ko, sir, para yun, sir, yung ano, napag-usapan, sir, namin na pre-arrange signal, sir, eh.
Mm.
Pagkatanggal ko, sir, na, lumingon, sir, ako dun sa mga kasama ko. Paglingon ko, sir, lumingon, lumingon din siya, sir. Pagka, ano, sir, napamura pa, sir, siya eh. Tapos bunot niya yung baril. Agwat, agwat, sir, ako, umagwat ako, sir, eh. Atras, sir, ako. Ayun, sir, nagbiglaan na kami. Pinutokan niya ako, sir. Napilitan na, sir, akong gamitin yung issued firearm, firearm ko, sir.
Ano yung firearm mo?
Glock seventeen, sir, nine millimeter, sir.
At yung uh, gamit ng suspect, ano?
Ano, sir? Revolver, sir.
Revolver. Yung pinakita kanina sa litrato.
Yes, sir.
Ano ba siya? Kaliwete o kanan?
Sa pagkakita ko, sir, ay kanan, sir, yung ibinunot niya.
Paano siya bumunot nung nakita mo?
Ay, ganito, ganito, sir.
Ha? Saan niya binunot? Sa harap, sa likod, sa gilid, sa ulo, sa...
Dito, sir, sa may, sa, para, sir, dito sa, sa kaliwa, sa may kaliwa niya na eh. Kapag ganyan.
So, kaliwa ng parte ng katawan niya, binunot.
Yes, sir.
So, in, sa madaling sabi, siya ay kanan.
Yes, sir.
Yun ang pagkakatanda mo.
Yes, sir.
Okay. Ikaw, ano ka? Kaliwete o kanan?
Kanan, sir.
Kanan. Dumistansya ka, umatras ka, pinutok mo.
Yes, sir.
Bago pa siya nakapaputok.
Hindi, sir. Nauna, sir, siya magpuputok, sir. Kaya ko lang, sir, siya pinutukan. Nauna, sir, siyang pumutok.
So, saan mo siya tinira?
Sir, sa lower part, sir, nung katawan niya sa paa. Hindi ko pa nga alam, sir, kung tinamaan. Eh, nakita ko lang nung bumagsak na si ano eh.
So nung tinira mo, tinamaan sa paa, tumumba siya.
Si... Yes, sir.
So, ang baril mo, anong baril mo?
Glock.
Glock seventeen, sir. nine millimeter, sir.
So, nine millimeter yon. Okay. So, uh, one last question, uh, Your Honor, if, uh, if I may.
Mister Chair.
Just para lang, hindi ko lang makakalimutan. Uh, yung victim ba ay nasa O B ba ng, ng uh, Drug Enforcement Group ng Quezon?
Sir, wala pong O B o order of battle, sir.
O, o nasa, nasa ano ba siya? Listahan ba siya ng mga known pushers or, uh, o nasa watch list ba siya?
Sir, hindi ko po, ano, dahil Quezon na, sir, yun eh.
Alam mo, ah, ba't ka nag-operate? Unang-una, may coplan yan. Meron yan summary of information, may S O I yan.
Okay. Ay,
Dapat hindi ka nag-operate. And according sa Barangay Lipahan, hindi nakalista si Brian Laresma sa watchlist ng P D E A. Alam mo ba yan, Um, Sergeant uh, Michi Perez?
No, sir.
Di mo alam. O di hindi ka nag-coplan. Which is a requirement for the buy-bust operation. Correct? Tama, Michi? Yes or no? O, di ba? Pag magkoconduct kayo ng operation, meron kayong sinasubmit na coordination, na coplan.
tsaka buy bust yun eh. Alam niya yun.
Oh, di ba?
Oh.
Meron?
Coordination lang, sir. Tsaka pre-operational procedure, sir.
Correct. Oo, saka S O I.
Yes, sir.
Oh. Di ba? Eh di dapat in inano mo, oh, kasama ba to sa mga watchlist? Ba't natin babuy-bust kung hindi kasama sa watchlist?
Tsaka paano niya na-identify na may dalang droga yun kung hindi niya kinesing yun, hindi niya, hindi niya pinag-aralan yun. So alam mo, uh, bata ka pa para makalimot ka sa mga <laughs> nang pangyayari. Alam mo yung mga, yung mga ganyan, may barel, unang pumutok, kumita na yan eh. Alam mo rin yan, Kap eh. Kaya nagbibigay ng masamang imahe ang ating uh, organisasyon ng Philippine National Police because of incidents kagaya ng ganito. Eh wala naman siya sa listahan ng drug watch list. Wala naman siyang previous records na siya ay gumagamit o nakapagbenta. Nagkaroon ka ng operation. Sinabi mo na drug bust o buy bust ito. Alam ba ni Captain Macaraig yan?
Yes po, sir.
So, alam mo na nasa, nasa watch, wala sa watch list si, yung si Laresma.
From the source lang po, sir, sa asset.
Saan?
Sa Alpha, sir. Yung ang nakuha ko po, sir, ah, pinaka yung information po.
Oh, pero pagka buy bust, may pre-ops yan, di ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Yung pre-ops ba, basihan mo yung information galing sa asset?
Doon lang po sa asset.
Matagal ka na bang pulis, ano? Ah, Captain Macaraig?
Yes, Your Honor.
Oh.
Police Master Sergeant po.
Ah, Master Sergeant. Oh, promoted ka na. Pinromote ka kaagad ni, <laughs> ni Congressman Dan Fernandez. Yung mga drug suspects, yung mga kinokondakan ng buy-bust operation, may mga previous records yan. Di ba?
Yes, sir.
Okay. Dahil kung may mga previous records yan, alam mo na posibleng may laman yan. Ibig sabihin, may dala yan.
Yes, sir.
Di ba? O, ngayon, yung kwento dun sa affidavit ng kapatid ni ng victim, sinasabi niya na merong pera na ibin, inabot siya pambili ng solar electric fan. Gaano karaming shabu nakita mo doon? Nakuha mo sa kanya?
Bali po, hindi po ako nakakuha, Your Honor.
Sige, gaano karami?
Chief Perez po.
Mahigit, sir, four grams, sir.
Mahigit four grams.
Yes, sir.
four grams ka- kapalit ng buhay ng isang tao. Nakakadalawang puntos ka na, ano eh, ah, Michi eh. Buy-bust din yung, ng, yung first encounter mo, di ba?
Yes, sir.
At nanlaban din.
Yes, sir.
Oh.
Mga ka-viewers, naniniwala ba kayo sa salaysay ng tumboy na ito? Makalusot kaya sa, sa investigasyon ng mga Senado? Bakit niya binaybas operasyon ang sibilyan na ito na wala naman sa pangalan ng drug watch list ng mga P D E A? Tama ba yan pag sinabi ng isang asset na mayroong positive dito na gumagamit o tumutulak ng droga? Ay agad nila i-bypass operation na wala naman sila proof. Lalo lang ba sinisira ng pulis na tumboy na ito ang imahe ng mga P N P? Kaya lagi lamang ng mga balita ngayon is about po sa mga P N P na wala po silang tamang dahilan sa pagpatay ng isang sibilyan. Ilang buhay pa kaya ang mawawala dahil sa tulad na pulis na ito na barilin ang isang sibilyan na walang kalaban-laban? At bakit hindi siya makadiretso sa kanyang salaysay at sasagot sa kanyang mga sa mga katanungan tungkol sa pagpatay sa isang sibilyan? Bukod ba sa tumboy na pulis na ito, mayroon bang mananagot na opisyal dito sa ginawa niya? Mga ka-viewers, kung mayroon po kayo i-comment mga ka-viewers, uh, please po comment lang po para ma mga ka-viewers, God bless you po.